Ito yung back alley. Tawag nila kasi rito sa likod bahay, back alley. Sa atin, likod bahay lang. Yan. Separate, separate yung mga compost, garbage, saka recycle. Iniwan muna natin dito yan, oh. Ano mo naman yung likod dito, oh. Itong kulay green. Dito natin lagay yung compost. Yan dyan. Ibuksan muna natin. Ay. Yan, dyan ang compost. Iwan natin ano rito. Yung garbage. Dapat dito to, kundi hiwa-hiwalay dapat. Magagalit ang city. Ito, ito. Recycle, kulay blue. Garbage. Sa black. Yan. Garbage dito. Mix garbage. Uy. Frozen na ta. Oh, wow. Ayaw mabuksan. Dito sa kabila. Ayan. Ayan, oh. Dito sa black garbage. Hiwa-hiwalay yung compost, recycle, garbage. Oh, makapal yung yelo dito dahil di na shovel. Oh. Tara, mamalengke na tayo. Pangsahog sa sigang. Punta tayo ng Walmart.